Gusto niya mag-aral ng cook.
Pwede naman.
Culinary yun, ha? Culinary.
Oo.
Yung cook.
Ah, anong klaseng cook?
Oo.
Cook ang... Ano ba? Sumagot na ba, Mang Kanor?
Di pa nga, nagre-ring lang. Hindi man sinasagot eh.
Dapat mabayaran natin yun, Mang Kanor.
Lakasan mo kasi yung boses mo para marinig niya, oh. Di niya kasi marinig. Lakasan mo boses mo. Hello, oh. Nagre-ring lang.
Nagre-ring lang?
Oo. Mahirap to, baka hindi na natin masingil. Magkano bang pinahiram mo?
15,000.
15,000!
Oo.
Ba't pinahiram mo ng ganun kalaki? O, di man sumasagot, oh. Paano yan?
Sabi niya 15,000 yung kailangan niya.
15,000 pinahiram mo?
Oo.
Mukhang malaking pera yung pinag-uusapan niyo, ah.
Oo, eh, nagpahiram kasi ng pera to, eh, 15,000 daw. Eh, pang-enroll na sana. Kasi gusto niya mag-aral ng cook.
Eh, sa iba nagpapahiram tayo, nung naghihiram tayo, hindi man tayo pinapahiram.
Eh, sinisingil niya, sinisingil nga. Kasi pang-e-enroll niya this coming season. Mag-aaral siya ng culinary dahil gusto niya maging cook.
Nagku-cook ka?
Bakit ikaw? Wala ka bang ano? Parang
Meron din ako noon, nangarap ako nung matapos ako ng high school. Kaso hindi ako natapos.
Nangarap ka?
Oo, Maging dentista.
Ba?
Siyempre,
Dentista? Ano?
Dentista?
Oo, siyempre. Kailangan maganda lagi yung smile mo.
Parang gusto mo maging dentista? O, Dagol, narinig mo, gusto maging dentista. Walang hiya, parang pinagloloko mo kami, parang ang pangit naman.
Oo nga.
Gusto mo maging dentista?
Hindi ko kayo niloloko. Siyempre, noon pa yun. Eh, ngayon, wala na, hindi na pwede.
Noon pa yun, no?
O ngayon, ano na, vulcanizing.
High school ka pa lang, no?
Susupulturero na lang ako.
Sama naman ng ano. Ganun ba?
Meron nga nangangailangan pala doon. Embalsamador, ayaw mo pumasok?
Ayoko nga, gusto ko nga.
Embalsamador?
Ako, pinangarap ko kasi gusto ko engineer eh.
Ah, engineer?
Para yung ano, yung pagpatayo ng building, ganyan eh. Alam mo naman.
Ah, oo, maganda rin yun.
Guhit.
Kaya lang, Kaya gagastos ka ng maraming pera.
Guhit-guhit.
Sa yung
Guhit, guhit ka, guguhit ka lang. Eh, mas mahirap naman sa kanya, dentist, hindi kapani-paniwala. Tignan mo naman yung ngipin, oh. No. O ikaw?
Cook nga.
Cook. O, nagtataka ka, gusto niya mag-aral ng cook. Ha? Gusto niya mag-aral ng cook?
Pwede naman.
Culinary yun, ha? Culinary.
Oo. Ah, may pangarap niyang, kasi pagka naging cook ka, darating ang araw, magiging chef ka na.
may Chef ya. Oh. Siyempre, kung ano, Saan ka magtatrabaho pag naging cook ka?
Ayos.
Sa Maynila.
Maynila?
Maynila.
Oo. Babaw naman ng ano mo, Maynila. Dapat sa ibang bansa.
Ba, sigurado ka luto-luto? Ano nga klaseng cook?
Ah, anong klaseng cook?
Oo.
Cook ang kanyo.
Gusto na doon? Kung kanyo, pinagsasa.